Hello guys. Ayan, maingay na naman yung aso ko. Kasi gusto na naman niyang magpupo at saka magwiwi. Kaya dadalhin ko muna siya doon sa ano, sa may kalayuan. Yan, ganyan po siya palagi. Pag makaramdam siya na magpupupo na siya or magwiwi. Yan, tingnan nyo. May isa pang asong dumaan.
Gud mo mara asa man mo? Sa mga nagpay ko bugas? Gawas oh.
Dito siya magpupo. Pag dumating kami dito, hindi kaagad yan magpupo. Meron pa yang ini-smell-smell pa dyan sa paligid. Oh, wiwi. Nagwiwi na siya doon. Wiwi na naman. Matagal pa yan magpupo. May inaamoy-amoy pa yan. Oh. Sige. Oh, parang magwiwi na naman. Kinachad. Mauli na ta. Kadalasan kasi guys, iwan ko lang siya dito. Itatali ko lang yung ano niya, itong lubid. Itatali ko lang to doon sa tulad niyan, puno ng papaya or may mga puno-puno ba dyan na ano, pwedeng matalian. Iwan ko lang siya dito kasi lalo na pag busy ako. Tapos pagkatapos niyang magpupo, gusto na niyang umuwi. Pakain-kain pa yan. Matagal pang mag-ano yan. Maka-decide na magpupo na siya.
Iiwan ko lang siguro siya dito. Tali ko na lang siya dito muna. Asa ka? Wait lang guys, ha. Tali ko lang siya. Mag-iiyak-iyak lang yan mamaya guys, pagkatapos niyang magpupo. Parang tinatawag na niya ako na gusto na niyang umuwi. Ayan lang guys, iiwan ko na lang muna siya dyan. Yan, ito pala yung paligid. Presko talaga yung hangin. Yan, uwi na ako guys. Babalikan ko lang siya mamaya. Yeah, thanks for watching guys. Bye!